Meme Vice, muling nagpatama kay Janine sa non-stop na kasiraan kay Kim Chiu. Thankful na maraming nagmamahal sa aktres sa kabila ng mga akusasyon na walang katotohanan. Pilit binibigyan ng malisya. Ayan ang ikinagagalit ng mga kaibigan kapag sobra na kung manghusga. Samot-saring komento naman ang natatanggap din ngayon ni Janine, galing mismo sa mga fans ni Kim Chiu. Ayon nga sa mga komento, insecure talaga siya. Noon pa magkapitbahay si Echo at Kim, malamang dikit sila. Kilala naman ng lahat na masayahin at friendly na tao. Mahirap kalabanin ang inggit, palibhasa kasi kahit anong gawin, never gaganda ang karir. Katulad ni Kim Chiu, na isang dekada na kung magbigay ng karangalan dito sa Kapamilya Network. Tapos ang ganda at habulin ng mga kalalakihan. Unlike sa kanya na siya mismo ang lumalapit sa mga kalalakihan. First impression kasi ng tao sa kanya, may pagkamaldita at mahirap i-approach. Unlike kay Kim Chiu, hindi ka mahihiya na lapitan. Napakagaan ng aura at masiyahin. Malayong malayo ang personality ni Tony J. Ayon pa sa isang komento, "Thanks Meme, high blood ka na naman sa haters ni Kim. Tagapagtanggol ka talaga niya kapag naaapi. Damay-damay din kasi ang Showtime host, programa na Showtime, sa mga pinagsasabi niya. Stay strong lang lagi, Kim Chiu. Alam namin na taon-taon napakaraming tao ang gustong bagsak ka dahil sa insecurity nila sa ganda ng iyong karera sa buhay." Anong sa inyo rito sa new update na naman?